Karaniwang mahimbing ang tulog ng nakakarami kapag hating gabi. Walang kamalay-malay sa kung anumang kaganapan sa kapaligiran at walang kaalam-alam sa anumang maaring mangyayari o banta ng panganib at kapahamakan. Ang talinhaga ng Panginoong Hesus sa Mateo Kapitulo twenty-five versikulo uno hanggang trese ay napakahalagang panawagan sa masyadong kritikal nating kapanahunan. Ang sigaw sa hating gabi, na maituturing na pambubulaho, ay isang panawagan at babala ay para sa lahat upang gumising. Mapanganib na katuruan sa mapanlinlang na kapanahunan. Pinagtibay ng Biblia na habang papalapit ang pagbabalik ng Panginoong Hesus ay aalagwa ang matinding pandaraya sa iba't ibang anyo at larangan. Ang pinaka-target ng lider ng panloloko, Diablo, ay ang mga mananampalataya. Mateo Kapitulo twenty-four versikulo twenty-four. Ang panlilinlang na ito ay sa pamamagitan ng mga mapanganib na katuruan mula sa mga bulang mangangaral o tagapagturo. Mateo Kapitulo fifteen versikulo nine. Isa Timoteo one is to seven. Isa Timoteo four is to one and two. Isa Timoteo six is to three. Dalawa Timoteo four is to three. Tito Kapitulo uno versikulo onse at dalawa Pedro two is to one. Kamakailan lang, ay labis ang pagkabahala ko sa mga tagapagturo sa na madalas pinakikinggan ng mga mananampalataya. Ilang araw na tinalakay ng tagapagturo ang paksa na, kapag ang sino man ay tumanggap ng kaligtasan, mananatili na ito sa kanya at hindi na mawawala. Panipi pambukas na panaklong tandang pananong tandang pananong tandang pananong tandang padamdam tandang padamdam tandang padamdam tandang pananong tandang pananong tandang pananong pansarang panaklong tuldok. Sobrang delikado o mapanganib ang katuruang ito at wala itong konkretong suporta mula sa Biblia. Napakadaling sabihin pero din naman ipinamumuhay na talatang ginamit ang tagapagturo para sa kanyang argumento, ngunit napakadaming katotohanan sa Biblia ang hindi man lang niya isinaalang-alang, sinadya ba niya o talagang hindi niya alam. Sana nagpahapyaw man lang siya sa mga sumusunod na talatang ito, Exodus thirty-two is to thirty-three, Awit sixty-nine is to twenty-eight, Awit Kapitulo fifty-one versikulo onse, Pahayag Kapitulo tres versikulo singko, Ezekiel Kapitulo eighteen bersikulo twenty-four hanggang twenty-seven, Mateo Kapitulo twenty-four bersikulo thirteen, Filipos Kapitulo two bersikulo twelve, Hebreo Kapitulo ten bersikulo twenty-six hanggang twenty-seven, two Pedro alas dos twenty minus twenty-two, Pahayag Kapitulo three bersikulo sixteen, Juan Kapitulo eight bersikulo eleven at napakarami pang iba. Matamis sa pandinig ang argumento ng mangangaral na ito, ngunit ito ay angkop lang sa ikalalakas ng mga nanghihina o nag-aalinlangan sa pag-ibig at pagliligtas ng Diyos. Tunay nga na nakakapagpalakas ang katotohanang walang makakapaghiwalay sa pag-ibig ng Diyos at walang makakaagaw sa atin sa kamay ng Diyos, ngunit ang talatang ito ay hindi batayan na hindi mawawala ang kaligtasan. Bakit? Gawin nating ilustrasyon na ang pag-ibig ng Diyos at palad niya ay isang entablado. Hangga't nagpapasya ang sino man na manatili sa entablado anden ang kaligtasan, kahit anumang puwersa talagang hindi mananaig basta't nasa entablado siya. E paano kung yung may katawan ay nagpasyang umalis sa entablado, palad, pag-ibig ng Diyos? Mula sa pag-ibig ng Diyos ay lumipat sa pag-ibig sa sanlibutan. Katulad ng nangyari kay Demas. Dalawa, Timoteo apat, sampu. Tuldok. Ligtas pa ba yon? Yung isa pa niyang argumento na ang kaligtasan ay batay lang sa gawa ng Diyos at ang lahat ay ganap na sa perspektibo ng Diyos ay lubhang masalimot. Kung ito ay literal na tatanggapin, ay pwedeng isipin na lahat ng tao na nabuhay ay pawang sa langit o kaligtasan ang hantungan. Pambukas na panaklong tandang pananong tandang pananong tandang pananong pansarang panaklong. Wala nang parurusahan sa impyerno. Sino mang nakapakinig ng delikadong aral na ito, di raw nawawala ang kaligtasan, na nasa kalagayang hilaw pa o naglalaro-laro pa lang sa pananampalataya ay mapapangiti. Yung mga dumadalo sa pananambahan, lalo na sa mga mega-churches, na humaling pa rin sa panonood ng sine, telebisyon, internet, Facebook, pornograpia, alak, sigarilyo, kalaswan, kabaklaan, gadgets, chismis, paninira, pangungutya, inggit, hinanakit, kayabangan, materialismo, kaplastikan, kasinungalingan, at marami pang iba ay lalo pang bubuwelo at aalagwa. Ang mga ganitong bulang katuruan ang dahilan kung bakit maraming nagsasabing mananampalataya ang lumalakad pa rin sa maluwang na daan.
Kung pakasusuriin isa man sa mga sumusunod, Exodus thirty-two is to thirty-three, Awit sixty-nine is to twenty-eight, Awit Kapitulo fifty-one versikulo onse, Pahayag Kapitulo tres versikulo singko, Ezekiel Kapitulo eighteen versikulo twenty-four hanggang twenty-seven, Mateo Kapitulo twenty-four versikulo trese, Filipos Kapitulo dos versikulo dose, Hebreo Kapitulo ten versikulo twenty-six hanggang twenty-seven, dos Pedro alas dos twenty minus twenty-two, Pahayag Kapitulo tres versikulo sixteen, Juan Kapitulo eight versikulo onse, ang kaligtasan, kapag hindi pinahalagahan ay tiyak na mawawala. Ito nga ang puntirya ng dyablo, kapag nawala ang pananampalataya, laglag din kaligtasan. Ipinauna ng isa Timoteo four is to one, maraming tatalikod sa pananampalataya sa mga huling araw. Ligtas pa ba yung mga tumalikod? Bakit nga ba ang Panginoong Hesus ay paulit-ulit sa pagpapaalaala sa kanyang mga tagasunod na mag-abang at maghanda sa nalalapit niyang pagbabalik? Wala bang kinalaman sa paghahanda ang pagtitiyak na taglay ni Newman ang kaligtasan? Kung inaakala ni Newman na lagi siyang ligtas, interesado pa kaya siya sa panawagan ng unang Pedro Kapitulo uno versikulo sixteen at I Juan Kapitulo tres versikulo tres? Ito ang aking paninindigan at alam kong sinasang-ayonan ako ng banal na Espiritu, ang sinumang totoong mananampalataya ay patuloy na nagpapasya hanggang sa kahuli-hulihang sandali niya sa mundong ito. Patuloy siyang nagpapasyang tanggihan ang kasalanan at sanlibutan. Patuloy siyang nagpapasyang sundin ang kalooban ng Diyos. Determinado siyang magpakabanal at magpakadalisay sa pag-aabang sa kanyang pinakamamahal. Patuloy siyang nagpapasyang pakaingatan ang kapakinabangan ng krus. Patuloy siyang nagpapasyang pakaibigin at pagtapatan ang Panginoong Hesu Kristo. Talagang sa mabiyayang kapamaranan lang ng Diyos kung bakit mapupunta ng langit ang sinuman, ngunit sa panig ng tao, ang pagpasok dito ay isa pa ring pagpapasya. Ang mananatiling tapat, hanggang wakas, ang siyang maliligtas. Mateo twenty-four thirteen.
Guys, kung nagustuhan po ninyo, padalaw po ang aking Celso Llorente channel YouTube. Like, share na din at mag-subscribe, papindot ma din ang button bell. Thanks guys.